Assalamualaikum, lowcarb egg burger bun, busog pa at sapat na para lumiwanag at masaya ang umaga ko.
Dito yung mga bun.
Bago tayo magpatuloy, kung ikay napadaan at bago lang, huwag kalimutan mag-subscribe, follow, share to your friends nang magka-idea din sila.
Meron tayong litos, pickles, mozzarella, cheese, gamit ko ay Arla, pipino, hipon. Yung aking sauce ay gawa lang ito sa homemade mayonnaise at cream cheese. Pinaghalo ko lang. At yung ating coconut buns. Lagyan din natin ng isang itlog. I-assemble na tayo kasi gugutom na ako. Ito yung almusal ko ngayong umaga. Dito ko ilalagay itong aking mga buns. Pinagprituhan ko to ng itlog.
Para-paraan lang para uminit yung aking bun. Nagugutom na kasi ako kaya kung ano lang yung pumapasok sa isipan ko upang makakain ako kaagad ay ganito ang ginawa kong pamaraan.
Okay. Ganon din ito. Sige. Lulusawin lang natin ng konti.
Pati cheese at mozzarella pinainit ko na rin dito sa kawali. Ganito rin ba kayo?
Gusto ko maraming cheese eh.
Comment down below.
O, diba? Lumusaw na.
Bigla akong nagka-idea ng mabilisang pamaraan, di ba? Ganyan ang benefits at nagagawa ng autophagy sa mahabang fasting. Yung bang feeling na nagtali-talinuhan, yung pala, dala lang ng sobrang gutom. <laughs> Ayos ba ang intro ko mga ka-lowcarbers? Bukod biro, totoo po yan, ang autophagy ay nakakadagdag talinuhan at mabawasan ang pagiging kalimutin ko.
Ay, putik ka. Na.
Nako mga ka-lowcarbers, hindi po ako expert para ipaliwanag ang buong detalye nitong si autophagy. Basta't ang tangi ko lang alam, nabawasan na ang pagiging makalimutan ko at medyo bumalik din ang aking pagkatalino. O char, matalino pala. O sige na nga, sharp mind.
Balik.
Balikan na nga natin itong ginagawa kong sandwich. O kabog, happy tummy na naman tayo nito nang walang guilt.
Kap.
Plus yung sauce, wala talagang katulad ang sarap.
Was.
Panalo pa dahil ako mismo ang gumawa nito.
Natin. Ito.
Yung kombinasyon ng itlog, pinulitos cheese, coconut buns na medyo maalat.
Diba? Pin. Cook. Ang.
Ang sarap. Kain po tayo. Follow for more.